Maliit dito ang daan. Ayan. Ito guys yung dinadaanan papunta dun sa tubigan nung na ginagawa nung isang kapatid nitong si Almer. O, dito lang yung daan na malapit-lapit. So ito ay tabing ilog din. Malalaki ang bato dito guys.
Pang
Iginanay ng pag ano, ng pag tungtong sa bato. Ngayon yung dalawa na doon na sa kabila. Buti na lang guys, medyo sanay din tayo na dumaan dito sa mga batuhan, tumungtong sa bato.
Ay, layo na
Ayan, oops! Ingat-ingat lang. Malaki naman yung bato na dadaanan. Maganda namang tumungtong. At hindi naman kalakihan ng tubig. Ayan o, ito ay ilog ng Alitao. Ito yung shortcut na daan papunta dun sa tinutubigan ng kapatid nitong si Almer. Ayan, dito namamaybay kami sa kabilang tabi.
Pare, ah, hindi na Kuya Pretty, adi.
Guys, yung itong mga kabahayan sa kabila, yan ay bayan. Nandito kami sa bayan ng Tayabas.
Hmm, ay, dito.
Kaya maraming kabahayan dyan.
Ano kanila?
Tabi niyan.
Ah, hindi ah. Hindi pa diyan, inay. Pa dyan.
Na?
Saan?
Ay, iba, are.
Naliligaw na kami.
Hindi pa diyan.
Ay, di may papala.
Babalik pa. Balik uli dito, balik.
Yan, dire-diretso pa lang kaunti.
<laughs>
Talong. Ya!
Hindi pala naman dito yung daanan eh.
Ya, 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 ya,
<laughs> Di na eh. Oo. Nandito pala naman ang daan eh. Ayan o. Malawak-lawak ang daan dito. Maganda sana kung may tulay dun sa kabila ano, para mas madali ang pagtawid. Ayan guys, kainitan. Dito kami, papunta kami sa tubigan nung kapatid nitong si Almer.
Nag-aani daw siya ngayon. So, pupuntahan namin at tutulungan itong si sila. Tutul- tutulong si Almer pag-aani, pagbubuhat. Saan dito? Ito, mamimilapil tayo.
Ay, sa kabila.
Yan guys, may malaking mangga dito. Saan tayo?
Ah, nag-aanib yan.
Hmm, dito lang pala. Ano ba yung tinutubigan ni Kuya Ariel?
Ito ah.
Ano na pala nung naiilaya?
Hmm. Ito pala yung tinutubigan niya.
Bay, wala naman dito ah.
Kaya lang mukhang wala yung nagtutubigan. Wala siya dito. Dito tayo sa kabila.
Dito.
Ayan. Ayan, malilong dito.
Sus, Kino, ay di bali na.
Nandito kami sa puno ng lansoni, ng ano, ng star apple.
Eh, sana na maputol ito. Yan ang lalaki naman eh. Yan ay ano, iksian mo lang.
Yan yung tinutubigan ng kapatid ni Almer.
Bukas magdadala ako ng ano ay.
Yan si Kuya Ariel.
At ako'y gagapasin ko yung tira mo.
Yan. Tapos yung kaibigan niya yan. Oh. Yan guys, oh. Mag-aano na silang nagyayabat ng ano, ng palay.
Diyan ka lang, Toto. Diyan ka lang, bunso.
Hindi na ka na. Huwag ka naman eh.
Ang daming hakutin, no? Hakutin na ilalagay dito sa tabi.
Tatanungan natin si Tito. Yun. Alalahanin mo yung init kung gaano katindi.
Ito yung silungan nila.
No.
Yan, sa taas. Nasa taas sila. Ayan, tanghali na.
Dadalhin ko yung
Kumakain na dito. Eh.
Akin bang ko?
Tanghalian.
Nang? Nung ano?
Diyan, sa gitna.
Dayame. Hindi pa rin hinakot ko na. Yan, dyan!
No, no, no!
Ay, balo pa yan.
Sing it, hey mama, don't stress your mind. We, hey mama, we're gonna be alright. Dry those eyes.